Hello po, good morning mga kananay at sa aking mga subscribers. Good morning po. Ayan po, mga bagong gising kami ni Bella. <laughs> Ayan, nagtatanggal pa ng muta. Ano ba yan? Sus Mariosep. Hello, good morning. Say good morning, anak. Good morning. Hello. Hi. Hi. <laughs> Hi, bagong gising. Nakaalmusal na ang Bella. Hello po. Ngayon po ay ang aking video. Maglalaba po ako ng mga damit na binigay po sa akin nung pamangkin ko sa pinsan. Mga damit ni Bella. Actually, bumili naman ako sa kanya ng apat na peraso. Plus, ang balik niya sa akin, binigay na sa akin yung mga ibang mga tira niyang tinda. Bali, ano po ito, mga ukay-ukay. Tapos, wala naman daw siyang anak na babae. So, kay Bella niya na lang binigay yung mga tira niyang tinda, mga paninda niyang ukay-ukay. Siguro, ano na rin to, wala na rin din siguro bumibili. Kaya, pinamigay niya na lang kay Bella. Ito po, oh. Ayan. Ang dami po niyan, oh. Isang bag. Mga damit pambata kay Bella. Kasyang-kasya kay Bella. Ayan, oh. Oh. Ang gaganda. Ang gaganda, oh. Ang gaganda po niyan. Bel! Oh. Ngayon po ay lalabahan ko ito ngayon para magamit na ni Bel pag halimbawa aalis kami. Papasyal-pasyal lang dyan sa labas, meron na si Bel. Kaya hindi na magbibili ng damit si Mama. Ang dami ng gamit. Ang dami ng mga damit ni Bel ngayong taon na to. Ang dami nagregalo sa kanya ng mga damit. Yung mga ninang, yung mga pinsan niya. Niregaluhan din siya. Ayan, oh. Ang gaganda po. Ang gaganda ng mga damit na binigay sa kanya. Galing doon sa, oh, ayan, oh.
Bella! Hindi na. Oh, punta doon sa ano. Napunta dyan sa may... Oh, nakatangko. Alo, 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 alo. Dito ka lang kasi, anak. Dito lang ikaw. Likot eh. Halika dito, oh. Tingnan natin yung mga pinamigay sa'yo, binigay sa'yo mga ano. Mga damit, oh. Tingnan mo, oh. Likot, oh. Ayan, meron pang ano, oh, pag naglalaro siya, oh. Oh. Meron pang ganyan. Ano nga itong mga jacket-jacket, oh. Kaso magsa-summer na. Pen. Oh, diba? Oh, jacket, ganda to. Magkano rin to pag binili mo sa ukay-ukay. Yan, oh. Bella! Ano naman tong batang to? Napunta ka dyan. Madulas dyan, baby, madulas. Dito ikaw, oh, dito na ikaw. Ah, dali, dali. Tingnan natin yung mga damit na pinamigay sa'yo. Binigay sa'yo. Ayan, oh. Ayan, anak, oh. Diba? Ang ganda, no? Wow, ayan. Labanan natin yan ngayon para pag nagpasyal-pasyal ka, pag nagsimba, may suotin ka ano, na madamit. Dan, dan, oh. Oh, ayan pa, oh. <clears throat> Yan, oh. Yan, oh. Kasya na yan kay Bella. Kasyang kasya lahat kay Bella. Ano, na, 1 year old na si Bella eh. Ayan, oh. Suot pa, susuot pa, labahan ko na to. Ayan po yung mga binigay kay Bella, mga damit. Ayan, oh, si Bella, oh. Pero lalabahan ko muna yan. Labahan ko na yan. Oh. Dami. Ang dami. Yan. Haggard pa yan ang nanay. <laughs> Ayan, nakaligo na po si Bella. Nakaligo na ang bata. Inuna ko na naman muna ang bata bago ako maglaba. Para madali lang makatapos. Ayan.
Bagong ligo. Para mamaya, kahit naglalaba ako, pwede na siya matulog or maglaro-laro lang muna siya dyan kung hindi pa siya inaantok. Basta nakaligo na siya, nagdididi na, nakaalmusal na. Ayan, nanonood siya ng Cocomelon. Ano naman yung buhok na to? Tumataas. <laughs> Ayan po. Kunti lang naman ang lalabahan ko. Yun lang naman mga damit ni Bell na binigay ang lalabahan ko ngayon. Ay, ay, ay. Yan ang buhay namin ni Bell. Kami dalawa lang dito sa bahay. Yan ang bahay namin. Hindi pa tapos ang bahay namin. Kaya baka naman sa aking mga subscribers, sa mga nanonood, pa-subscribe naman po and down comment below. Pa-engage naman po sa inyo. Salamat po sa mga nanonood sa amin ni Bell. Thank you. God bless you all. Okay po, maglalaba naman ulit ako. Bye-bye. Mamaya naman po ulit. Ayan na po yung mga nilabahan ko. Ayan, ang jacket. Oh. Ayan. Oh. Ayan na po yung mga nilabahan kong damit na binigay kay Bella. Dito ko na muna sinampay kasi umuulan sa labas. Pag wala ng ulan, isasampay ko sa labas para mainitan. So, ayan na po. Tapos na ako maglaba ng mga damit ni Bell. Ayan, makakapagpahinga na rin ako. At si Bella nakatulog na rin. Oh, tulog na ang bata. <laughs> Tapos meron pa, oh, ayan, mga bigay din yan. Naglalaro si Bell. Kaso, ano niya pa ito magagamit. Mga 2 years old siguro, 3 years old, magagamit niya na to. Tago ko lang muna. Kasi pag naglaro na siya, magagamit niya itong mga laro sa paglalaro niya. Ayan.
Ayan na po. Bye-bye na. Magpapahinga. Bye! Tulog na ang Bella. Magpapahinga na rin ako. Bye-bye po. Please subscribemychannel, YouTube channel, Judy Caurel. And follow my Facebook account, Judy Caurel. Please support me po sa YouTube channel. Bye! Bye!